Sinisilip ngayon ng Malacañang ang pagdami ng PrimeWater Joint Venture Agreement noong 2019 o noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at noong nakaupo pa si dating Public Works and Highways Secretary at ngayon ay Senator Mark Villar. Sa palace briefing ni Communications Undersecretary Claire Castro, sinabi niyang nagpulong ang Office of the President hinggil sa naging resulta ng investigasyon sa PrimeWater na pagmamay-ari ng pamilya Villar. Isa pa sa mga nakikita nilang koneksyon ay ang pagdami ng kontrata ng water service provider noong nakaupo pa si Villar bilang DPWH chief.
Nabatid natin ang malawakang problema na naidulot ng kakulangan ng PrimeWater. Mas dumami ang mga joint venture agreements ng PrimeWater taong 2019, panahon ng nakaraang administrasyon, at nung mai-attach ito sa DPWH na noon ay pinamumunuan ni Secretary Mark Villar.
Hindi pa ibinibigay ng Malacañang ang kabuuang resulta ng pagsisiyasat ng Local Water Utilities Administration o LWUA. Pero ayon kay LWUA Administrator Jose Salonga, nakakita sila ng irregularidad sa mga nagdaang pamumuno ng ahensya.
Yung possible issues on our board of directors. No, those things nalagay namin and we have made it known to the people who were making. Kasi technically yung appointments niyan, meron pang nagre-review previously pa, before our time. So paano nakalusot yon regarding possible issues, kung paano na pamunuan to, kailan ba dumami, nabigay namin. And there's been a report. The report actually mentions something about that.
Para naman sa LWUA, ang prioridad nila ay maibalik ang water supply sa mga lugar na naaapektuhan dahil sa naging serbisyo ng PrimeWater. Sinisikap din ng NewsWatch Plus makuha ang pahayag ng pamilya Villar at ng PrimeWater hinggil sa mga naging pahayag ng Malacañang. Samantala, nagpasalamat naman ang palasyo sa naging pahayag ng bansang Lithuania na pumupuri sa Transparency Initiative ng gobyerno pagdating sa West Philippine Sea. Pero hindi rin napigilan ni Palace Undersecretary Castro na magpasaring sa mga opisyal ng gobyerno na tila kumukwestiyon sa strategy ng administrasyon.
Masarap pong pakinggan na mula sa isang banyaga ang nakikita nila at nare-recognize nila ang mga ginagawa ng Pangulo at ng administrasyon. Masarap po yung pakinggan. Ang masakit pong pakinggan, kapwa nating Pilipino o kaya Filipino public servant, ang hindi magkaroon ng stance patungkol sa West Philippine Sea.
At yan muna ang latest mula rito sa Malacañang. Ako si Tristan Nodalo, nag-uulat para sa NewsWatch Plus.